Mas may ano. Eyeliner ka na.
Reveal mo daw yung eyeshadow mo.
Yung, uh, yung eyeshadow ko, B L K siya.
Hmm, may mayaman.
Mm. Tingnan mo dito sa salamin.
Ma, huwag mo na. Matutulog na kasi ako eh. Ang dami na
Hayaan mo, may, meron naman akong ano, kiningkiri. Diba? Perfect. And then next is ang huwag kang mag-i-invite ng sino ka man.
Ah.
Naiinis ako. And then next is we are going to use the highlighter of
Gusto ko nga makita. Ayaw niya ako mag-invite guys. Invite ko si Vic.
of Careline.
May suki screen. Bakit naman ng eyeliner? Putang na naman.
Ah, may sak na yan, tingin. Tingin.
Ano yun?
Sabihin mo kasi kung pangit o hindi.
Pangit talaga, di. Ngayon ang pa sinasabi.
Parang sira ko si Perlas na to.
Akala ko ano?
Ayusin mo, te, para kunin tayo ng mga brand na magaganda, te. Hindi ka nag-iisip.
Ano lang dito, pabango?
Dito ka nga.
Pabango lang dito! Punyeta kayo talaga.
Dito ka nga.
Kasi edit nyo na naman yan. Gagaya mo na. She knows, she knows, I know she knows, I know she knows. Nai-stress ako, pe. Nai-stress ako, di ba? Pero hindi na ako nai-stress.
Uy, ano, nag-aalala ako sa inyo. Matutulugan kayo.
Kung saan kami umikot-ikot.
Nangyari?
Nakakauwi na namin.
Bakit?
Hindi na
Epal talaga to si Queen Dura. Naiinis. Ang
Alam mo ba?
naghahanap.
Na?
Sige. Isang mali.
Kanina pa yan gusto gusto ng...
Isang mali. Isang mali. Isang maling salita. Sira buhay. Humahanap ka pa ng isa, ma, para mag-match tayo. Sayang naman yung pera.
Ano pa?
Hindi, iniisip ko kasi kanina, sabi mo, wala kang tutulugan. So sabi ko, okay na kayo dyan.
Sino? Ako?
Oo.
<laughs> Parang si Queen Dura eh.
Uy, nakauwi na ata siya, nakauwi ka na, no?
Na ano dito.
Alam mo ba, gusto niyan umuwi? Babiyahe siya pa Pampanga. Sabi ko, hindi pwede. Delikado na, hindi ka pwedeng umuwi. Papayag lang ako kung uuwi ka pag hinatid ka ni Bricks.
Bukas, anong oras ka ba ang ano
Hindi talaga yan. Hindi talaga yan yung sinabi mo, ma.
Pero sinong nagbag at kinuha ang mga gamit, lumabas. Dahil ang akala niya nandun na sa labas yung sundo.
Wala na po yung border dito.
Tapos nakita niya nagla-live.
Hindi mo nga ako Hindi
Crystal? Pati nga apps, no?
Eh, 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 eh.
Si Mima ko direct to the point.
Yeah!
Eh, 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 eh.
Sobrang galing ni Dulce.
Jenny, di ba sa camera ang pangit ko, sa personal, maganda ko, di ba?
The woman was too stunned to speak.
Tignan mo, hindi ka naman nagsasalita. Sige.
Parehas lang?
La.
Nakulat nga ako, nakulat nga ako doon sa ano mo. Nagput, dapit, dapit ka sa akin tapos kano ka. Naanto ka. May tao sa likod mo, bata! Te!
Pauwi ko lang na pa rin mo, te.
Ano? May tao sa likod mo.
Yan, totoo yun, totoo yan.
Wala.
Totoo yun, te.
May tao nga. Ayun.
Tao talaga yan, te.
Solid po, three days, three days po, ang ganda po ng tulog ko, di ba?
Ang ganda ng tulog mo, ikaw lang ang hindi. Hindi, siya, siya.
Tulog lang ang maganda.
Tulog lang ang maganda.
Kasi lang insult sa mga tao.
Hindi ikaw.
Sabi mo bakit yung audience natin? Audience ko yan eh.
Hindi, hindi siya, hindi siya. Ito, ito, ito.
Hindi, audience ko yan eh.
Hindi, sorry na, babe.
Uy.
Ah.
Ba't ka nagsusuri sa aso?
Ba?
Hindi.
Naubos na yung itbitin ko. Ano yan? Ano pa rin nga? First offense.
First offense?
Hindi. Si TikTok talaga yung mga gusto niya yung mga lalaki nagpaka-brief, yung mga nag-online. Ayaw niya yung mga bakla ng mga trans na nag-ano-ano. Bibiga-biga. Kaya si TikTok. Bisexual na si TikTok.
Ah.
Bisexual siya.
Uy, baka iban ka talaga ni TikTok.
Sanay na ako TikTok. Hindi kami close ni TikTok.
Mag-away kayo?
Oo, putang ina niyan. Ako dito. Nagpapakahirap ako dito manglimos dito sa TikTok ng abuloy tapos ang laki ng bawas niya, ibaband mo pa ako TikTok.
Game. So, kumain ka na ba, Miss, Miss Catering?
Oo, kumain na ako. Hindi ba halata?
Ang sexy mo kasi, tingnan mo, oh, di ba? Pak, oh.
My body is twenty-three feet. This is my vital asthmatic.
Ba? Vital?
Vital asthmatic. My body is twenty-three feet. My height is five two. Kinsinas katapusan.
<laughs> Vital statistics daw kasi yun.
Ilang taon ka nag-work sa Mandaluyong? Mga seventeen, eighteen. Oo, kasi construction worker ako noon. Tapos nag-stop ako. Trabaho ko sa Maynila bilang O F W. Tapos ako nang papalayas sa amo ko. Ay, hindi naman siya, pinsan lang siya ng amo ko, tapos magkaaway kami. Sabi ko, huwag mo kong inaano ha, kamag-anak ka lang, hindi kita amo. Kaya kitang palayasin. Kamag-anak ka lang, katulong ako. Mm, ganun yung ginagawa ko sa kanya. Kaya yung kamag-anak ka lang, ambisyosa ka pa. Diba? Tama, mali. Pag maging katulong ka, dapat palaban ka. Kaya meron mga di mo naman amo, kamag-anak lang, sila pa yung nagpapakaano, papakaamo. Kaya sabi ko sa kanya, huwag kang mag-aano sa akin ha. Kamag-anak ka lang, katulong ako. Kaya kitang palayasin. Anytime, anywhere. You can go. <laughs> Well, well, well. <laughs>